Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y patuloy at palaging magpapasalamat sa Panginoon sa kanyang kagandahang loob na tayo po ay magkakasama upang mag-aral ng kanyang salita. Siyempre, maraming salamat din po sa lahat ng mga partners natin sa ministry na nagbibigay katiyakan na inyo pong masusubaybayan ang ating mga programa, kasama po ang iba pang mga programa. Yan po yung mga kasama natin sa radyo, sa mga online platforms, at siyempre kayo po na mga nag-aaral kasama namin maging sa iba't ibang bahagi ng mundo at iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pag-usapan po natin ngayon ang tungkol sa ating identity at paano ba natin mapapagtibay yung identity bilang isang mananampalataya. Alam niyo po, napakahalaga at maituturing nating isa sa mga basic foundation ng paglago sa buhay espiritual ay yung pong pagbabago ng identity at pananatili at paglago doon sa identity na yon. Sabi sa Galatians 5:17, meron po tayong sinful nature. At yung sinful nature natin, taglay natin yan. Kahit na matapos tayo makakilala sa Panginoon, nasa atin po yan. Ngayon, nung tayo po ay nasa Panginoon, nadagdagan po yan, nasa atin yung spirit ng Panginoon. So, ibig sabihin, ito pong dalawang ito, lumilikha ng desires, at yung mga desires na nalilikha, magkabaliktad po ang kagustuhan. Kaya ang sabi dun sa Galatians 5:17, the sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. So, naglalaban po. Kaya kung mapapansin niyo po, kahit na mananampalataya na tayo, nandun tayo sa labanan na yon na talagang paminsan we struggle doon sa pagitan ng dalawang identity na yon. Tayo ba ay mananatili sa old nature? Tayo ba ay yayakap sa new nature natin? And of course, as believers, we know na dapat po lumalago tayo sa ating bagong pagkatao. Pero ang mahalagang tanong po, paano ba lalago doon? Ito po, napaka-importante na ating maintindihan na kailangan nating yakapin yung new nature. Sa new nature na yon, sabihin na natin na meron tayong new norms o new normal, mga bagay na dapat nating pinagtutuunan, Bagay na dapat nating inaambisyon, ginagawa. At paminsan po, pag hindi naging maliwanag ito, ang nangyayari, mananampalataya tayo because we accepted Jesus Christ as Savior and Lord, and yet yung ating life ambitions, life choices, or even yung values natin are more aligned with the old life rather than the new life. Kaya paminsan makikita mo, nag-struggle sa Christian life eh. Bakit? Kasi pinipilit natin paghaluin yung mga bagay na hindi naman dapat pinaghahalo. Pinagsasama natin yung pangarap ng mundo at ang gusto natin, yung mga values natin as believers, ang siyang magiging daan o para magtaguyod doon sa mga pangarap natin na makamundo. Kaya minsan nagkakaroon ng struggle eh, at naguguluhan tayo. Tandaan niyo po, you have to accept, kailangan nating tanggapin, panghawakan ang katotohanan na matapos tayong maging isang mananampalataya, meron talaga tayong dapat i-let go. May mga bagay na kailangang iwanan, iwasan, talikuran, and the sooner na ma-realize mo na talagang ganon, merong iiwanan, merong tatalikuran, mas mabilis ang paglago. Kasi paminsan ho, pilit nating pinagsasama eh. Yung bang, kagaya ng nabanggit ko kanina, meron tayong mga worldly ambitions, pilit nating isinasama yan doon sa ating pursuits as a Christian. So bandang huli, hindi lang sila nag-aagawan ng puwang sa ating buhay, eh talagang magkalaban po eh. So ang nangyayari dyan, mahihirapan, nako-complicate natin ang buhay natin. So as I said, very important na talagang maitama natin ito. So paano po yun? Kaya mapapansin nyo sa mga sulat po ni Apostol Pablo, halimbawa sa Colosas, ang sabi niya sa chapter 3, set your sights on the realities of heaven. And then talikuran, tanggalin yung mga bagay na makamundo at ilaan ang ating sarili sa layunin ng Panginoon. Now, may gusto po tayong i-clarify, ano? Kasi paminsan, pag sinabing makamundo, may mga taong ang akala anything na ginagamit natin sa mundong ito ay makamundo. Actually, it's more of the attachment. Yes, nasa mundo tayong ito, gumagamit tayo ng kung ano-anong mga bagay, but these things, of course, we use them so that we can live our everyday lives. Hindi naman totally pwedeng alisin lahat ng bagay na yan. Ang question lang is ano ba epekto niyan sa atin at ano ba ang attachment natin sa mga bagay na yan. So kung maliwanag po sa atin yon, madali tayong uusod sa buhay espiritual. The more na pilit nating pinagsasama yung worldly ambitions at saka yung layunin ng Panginoon, the more confused we get, the more struggles we experience, and the more difficult it becomes for us to move forward. Kaya mapapansin nyo sa Bible, sinasabi sa atin, yung mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa mga patibong o sa mga bagay na sabihin na nating mga kagustuhan o desires na kabaliktaran sa nais ng Panginoon. Kaya talagang importante ho na maset natin as a Christian, okay, ano bang expected? If you remember sa Ephesians chapter 4 verse 1, nang sabi po ron, I, a prisoner of the Lord, ang sabi ni Apostle Paul, encourage you to live a life worthy of your calling. Mamuhay daw po tayo kagaya ng nararapat sa isang mananampalataya, sa isang tinawag ng ating Panginoon. So, doon pa lang, mapapansin niyo po, merong klase ng pamumuhay na umaayon sa nais ng Panginoon, sa calling natin. Ang pinag-uusapan dito, lifestyle. Anong klaseng pamumuhay? Hindi po yung meron tayong compliance in some areas of life. Meron tayong temporary obedience. Hindi po, it's a change of lifestyle. So we have to ask ourselves the question, ito bang aking lifestyle, does this promote yung pamumuhay bilang isang mananampalataya, or does it prevent or hinder me from accomplishing God's purpose in my life? Yan ang magandang katanungan eh, kasi paminsan po, pag talagang hindi mo na-settle yan sa iyong sarili, ang struggle mo hindi talaga matatapos. Kaya kailangan po, yan ang tanong natin. So yung change of lifestyle, parang ganito, para madali nating makuha. Hindi ba sa pagkain, minsan ho ang gusto natin maging healthy. Pero ang problema, kain ka naman ng kain ng pagkain hindi healthy. So para bang yung goal mo, which is to be healthy, ay hindi mo ma-achieve dahil yung mga actions mo ay kabaliktaran ng iyong layunin. So ganoon ang nangyayari sa atin. May mga times po na gusto nating lumago sa buhay espiritual, pero yung mga kaabalahan natin ay mas aligned sa mga bagay sa mundong ito. O kaya mas aligned sa promotion ng mga values na salungat naman sa nais ng Panginoon. So ano yung mga lifestyle changes na kailangan gawin?
Ano po yung mga commitments na kailangang tanungin natin ang ating sarili, bakit ba tayo napasok sa mga commitment na ito? Again, you go back to the question, does this promote or prevent yung objective ng Panginoon? Napakahalaga, no? Dahil pagka hindi ho klaro yan, yung mga commitments na yan, it will complicate your life. Bandang huli, hindi mo magawa yung dapat mong gawin, hindi ka makapagtuon sa dapat mong pagtuunan because of the wrong commitments. Kasi ganito po ang nangyari sa buhay natin eh. Noong wala pa po kayong kaugnayan sa Panginoon, of course, may mga commitments kayong pinasok, mga relationships. Pero ang reason nyo para pumasok dyan is one, it is possible meron kayong mga common interest. Di ho ba? Paminsan mga hobbies. Paminsan naman, siguro may common objective. Halimbawa, gusto nyong kumita, so papasok ka sa isang business transaction or maybe alliance para doon sa objective na yon. Or maybe sometimes, meron pong common area of interest na parehas yung hilig yon, kaya nandun kay parehas. Ngayon, syempre, again, ginawa mo yan nung wala ka pang kaugnayan sa Panginoon. So it is possible na ngayong meron ka ng ugnayan sa Panginoon, itong mga bagay na pinili, pinagpasyahan, dinesisyonan mo noon, ay hindi na ngayon umaayon sa dapat mong pinagtutuunan o pinagkakaabalahan o sa bagong layunin ng iyong buhay. Kaya ho paminsan mapapansin nyo, nagiging mahirap kasi naging mananampalataya pero may mga kinagawian, kinasanayan, commitments na hindi na ho umaayon sa bagong estado. Kaya napakaganda nung sinabi ni Apostle Paul, mamuhay ng ayon sa nararapat. Na talagang binibigyang diin niya doon na paminsan yung lifestyle natin is not structured for obedience. It is not designed to obey. It is designed to comply with our former goals, objectives, or maybe interest. Pero ngayong nasa Panginoon na tayo, syempre nagpalit ng lahat ng iyan, so kailangan baguhin din yan. Hindi ho pwedeng dala-dala mo yan, yun pa rin ang layunin mo, yun pa rin ang objective mo, pero yung kaugnayan mo sa Panginoon ay nadagdag na. O paano ngayon yon, di ba? Talagang maglalaban-laban yan sa buhay natin. So it is important to change that, to revisit that and change that. So, very important. And then isa pa po, no, na napaka-importante rito, sinabi nga sa Hebrews 12, nasa isang takbuhin po tayo.
Ang sabi ng author ng Hebrews, let us remove, no, whatever slows us down, the weight that slows us down, especially the sin that so easily entangles. So may mga bagay po sa buhay natin na taglay-taglay natin. Again, it is possible na yan po ay naging parte ng buhay mo nung ikaw ay wala pang kaugnayan sa Panginoon, pero pag hindi mo yan binago, it will not promote yung klase ng buhay na gusto ng Panginoon sa iyo. Di ba? Kasi naka-align nga yan sa dating pamumuhay eh. Ang mga gusto niyan, yung dating gawi, dating gawa eh. So, ibig sabihin po nito, we have to make choices or we have to revisit our old decisions or choices and to realign them sa bagong layunin. Kaya nga, kailangan nating bumuo ng isang buhay na structured for obedience. And when we say structured for obedience, ang ibig sabihin po nito na alam na natin ngayon ano ang layunin ng buhay at alam na po natin kung ano ang pipiliin natin na magiging paraan para yan po ay magdala sa atin sa bagong layunin ng ating buhay. Kaya pag hindi natin nagawa yan, you're trying to operate your life, no, using the old standards pero new objectives. Mahirap, ano? Yun nga lang halimbawa, mga kaibigan, di ba? Naging kaibigan mo sila, siguro kung wala ka pa sa Panginoon, baka mga kainuman mo, kabarkada mo. Of course, kaya kayo nag-align because siguro noon, you have same interests, pare-parehas. Eh siyempre, obviously, kung ganun pa rin ang mananatili ngayon, tapos bago na ang objective, eh yun na, mahihirapan na ho tayo. Kaya napaka-importante that we revisit, no, itong ating mga values. Okay, ano pa? Isa pa sa kailangan din nating tanungin sa ating sarili, aside from what we add to our lives, what do we need to remove? Merong isang author na nagsabi na paminsan daw, kaya tayo nahihirapan, ang akala natin, we need to add more to what we need to do. Well, in many instances, totoo po yan. Ano yung mga bago na dapat nating gawin? Pero, mapapansin niyo ho, hindi mo magagawa yung mga bago na dapat mong gawin if you don't stop doing certain things na ginagawa mo na, pero yun nga, hindi na aligned.
So nangyayari, yung lilimitadong oras na meron tayo, nahirapan tayo lalong hati-hatiin kasi naglalaban nga yung kalooban natin, eh, no? Nagbabanggaan itong mga priorities eh. So two important words to consider. Number one is competition. Number two, complication. Ulitin natin, competition, complication. Competition, ano po yung mga naglalaban-labang prioridad? No? Imagine niyo ang buhay nyo, may mga limited resources tayo like money, time, of course, limited yan. Yung energy natin is also limited. Sometimes we have the time but we no longer have the energy. It's also limited. So pag sinabi nating competition, try to imagine ano yung mga nag-aagaw-agaw, naglalaban-laban, literally competing to get the bigger slice of your time, energy, and resource. Di ba? Sa buhay natin ganyan eh. Siyempre, may mga bagay na hindi na kailangan pinag-iisipan, dapat nandun talaga. Like what? Kung may pamilya ka, siyempre yung pamilya, nandyan na yan, given yan. Kalusugan, dapat nilalagay din natin yan. So maybe, kagaya po sa amin, ano, sabi ko nga sa wife ko, we have to be more intentional with our health dahil di naman tayo bumabata. So ibig sabihin, kung dati-rate, pwedeng pag maisipan lang, eh ngayon, we really have to put that in our schedule. Kailangan talagang maglalaan and be intentional. So isa yan. What else? Yung relationship mo sa Panginoon, ano yung mga activities mo for God, no? Ano yung mga spiritual disciplines? Mga halimbawa po yan kasi mapapansin mo na kahit gustuhin mong gawin yan, pero kung wala ka namang oras eh, puno na eh, di ba? Doon pa lang sa oras mo, loaded ka na eh. Ano pang mangyayari dyan? Kahit gustuhin mo yan, hindi mo rin magagawa sa kadahilanan na wala ka na talagang time. Hindi mo na ma-squeeze in o ma-squeeze in mo man, pilit na pilit na at sa dami ng kaabalahan mo, lalong naging mahirap. Kaya paminsan di na nagiging meaningful eh. Relationship sa Panginoon, tas naging stressful na eh. Bakit naging stressful? Kasi nga, para bang ang nangyari, nag-aagawan lagi sa oras mo, sa atensyon mo, sa buhay mo. Eh dagdag mo pa yung mga wala sa nabanggit ko, pero parte ng buhay mo. O kaya yung mga emergency na marahil ay bihirang maging parte ng buhay mo, sana, no? Pero alam nating nangyayari. So pag dumating yon, paano na? So yan yung competition. Limitado ang ating time, energy, resource, even finances, at maraming bagay tayo sa buhay natin na nag-aagawan dyan. So pag hindi mo binawasan yung mga naglalaban-laban o nagko-compete for those things, then talagang hindi ka lalago. Marami po tayong alam na hindi lumago because of that.
Kaya nga sabi sa Bible, kailangan evaluate natin eh, di ba? Pangalawa, yung complication. Ano naman to? Complication works in a different way, ano? Kasi ang problem po sa complication, yung bang alam mo yung dapat gawin, pero na either sa relationship or commitment or activity or whatever, na it prevents you from doing what you know is important. Yung bang halimbawa, meron kang commitment sa isang relationship. Hindi mo ngayon magawa yung dapat dahil inaalala mo baka may masabi. Iniisip mo paano kung hindi pumayag, di ba? So, in other words, alam mo yung dapat gawin, kaya lang, yun nga, ang struggle is mostly on the application part dahil complication ang ibig sabihin nun, there is a pre-existing either commitment or something in your life that hinders you from choosing, no, what is best. Kaya minsan yan ang nakakalungkot eh, mga complications na yan eh. Kasi akala natin ganun lang mag-decide eh. Hindi ba parang naalala ko yung illustration na misang narinig ko, and let me use this. Parang sa kainan, abutan ka ng isang plato, hindi ba? Yung plato na yon, lalagyan mo ng pagkain. Ngayon, whatever you put on the plate, syempre hindi naman bottomless yung plate mo, no? Limitado yan. So una, sa pagpili pa lang, hindi pwedeng lahat ilagay mo at hindi rin pwedeng marami dahil syempre may capacity yung plate eh. So ganyan din naman ang buhay natin. Hindi pwede lahat piliin. Hindi rin pwedeng isa lang piliin pero unlimited kasi may limitasyon nga eh. So that's one. Number two, by choosing one or some, you are saying no to others. In other words, halimbawa, nakita mo, kunwari, nasa kainan ka, o masarap to, kuha ka ng beef, ng chicken, then later on, nakita mo may masarap pa, kaya lang, kung puno na yung plato mo, wala nang paglagyan eh. So, hindi na rin kakasya. So, in other words, when you make space for something, eh, ibig sabihin nun, yung space na yon ay pinili mo para sa isa, at by choosing that something, meron kang hindi pinili na hindi na magkakasya ron. Isa yan. Ganyan din sa buhay, di ba? Ganun talaga. Pag may pinili ka, meron kang hindi pipiliin, obviously. Ano pa? Ito pa. Whatever you choose, siyempre magkakasama yan, nagkakahalo-halo yan sa buhay natin. So it contaminates lahat ng mga nilagay natin dyan. So bottom line, sa buhay natin, ganun ho yun. Kaya kung akala mo basta dagdag lang ng dagdag, ganun kasimple, it's never that easy, it's never that simple. Kaya nga kailangan nating maintindihan na sometimes kaya wala tayong room for what God wants us to do because we already made room for what God does not want us to do. So unless na alisin mo yon, Baguhin mo yon or totally, sabi nga, i-reset mo lahat, which is siyempre imposible, talagang hindi magkakaroon ng space. Yan yung sinasabi nating complication. Meron ng competition, nag-aagaw-agaw dun sa limited time, resource, energy, dagdag mo pa yung complication na, kasi ganito eh kasi ganyan eh. You may have the time or the resource, but because of a previous decisions, hindi mo na magawa yung susunod na desisyon. So ganun po. Kaya napakahalaga that we streamline our lives. Identity ang pundasyon. Mahal natin ang Panginoon, so kailangan yung ating buhay nag-a-align sa kanyang kalooban. Okay? So pagpapatuloy po natin yung pag-aaral na ito. Sa ngayon, dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.